Palitada, bubong, at kisame. Paparing na sila. Ito, yung mga tira-tira pa naman, oh. Kala ko welding machine. Sino yung nahulog? Ha? Kayo saan?
Dito nga, sa
Uy, ayan na. Magandang buhay. Oh!
Lilinisin.
Alin? Itanong mo muna kay Foreman kung may ano bang... Oh, sige.
Tapong pa lang.
<laughs>
Tapong pa lang ba? Kaya pumalele? Kaya pumalele?
Yan, tuloy po ang laban at kita ko na ang kulay asul ang langit. Kungkong ay sa halaman. Tatay Roming andyan? Ha? Ah, nandyan pala si Tatay Roming. Birthday boy. Waiting for 72. <laughs> Mahaba-haba ang bakasyon ah. Matindi po yung ulan na naman. Pero ito, ayan oh. Papatagin na yan. Nabuhusan na rin naman pala yan. Lalagyan na ng bubong muna, syempre. Tapos, after that ay ayun. Regarding pala sa ating tubig, ayan, bumaba na po yung TDS niya. Ayun, nasa 300 na lang. 320 ata, 312. So, pababa pa, ano? From 600, naging 300 na. Ang advice po sa amin ay isa nating kaibigan, maganda ipatest muna sa laboratory kasi para malaman kung ano ba ang meron ang tubig dito sa amin. So ako naman ay ano, siyempre nasa bundok tayo, malinis naman yan, lalo na't malalim. Pero maganda na rin matest talaga para daw alam kung ano ang klase ng filter na gagamitin. So ayun po, kasi maraming klase ng filter. Tapos may nagsasabi sa amin na pwede ding reverse osmosis or bumili na lang ng waters. Yung <clears throat> maganda nga naman yun talaga pang inom, ano. Kaya nga, invest in your health, di ba? So ayun ang mga pinag-iisipan natin. Ganda na din yun. Pero ayan, sa San Fernando, baka mayroon po kayong alam. Naghahanap ako sa Pampanga, dito sa Pampanga. Mayroong, sa bagay, pwede naman nating tanungin pala si ano, tropa natin, si Ben, kung saan nagpapatest ng tubig, ano, laboratory, para makita talaga kung may ang bacteria, yung chemical, ano bang ano. 2 weeks daw. Tagal ah. Kasi i-culture pa daw yan eh. Sabi nila. Ayan. Ayan oh, dito kailangan ng mabubungan. Pero hindi pwede ang ibubong ay yung parang Plastic lang na transparent dahil ayun, puro ipot ng, alam mo naman, sa probinsya tayo. Talagang pag may puno, may ibon. Sama na yan. Si Rizal wala? Ah, kompleto. Ah, ayan pala. Dumating pa pala si Marco tsaka si Puroy, no, nung Sabadong gabi, no? Naririnig ko kasi yung Exchange of Heart, kanta niya yun eh. Na, pagka yun na yun, yun na yun. Lisensyado na ata si Puroy ngayon. Bagay, ganon din, nagtatago eh. <laughs> Lisensyado na. Ito yung sinasabi ko kahapon yung sa ano mga farmer, yung papaya. Tingnan nyo. Ayan, yan babae yan. Kita mo na agad. Ayan oh, babae. Ito tumubo lang ito. Swerte at babae. Nakaraan dyan si Kuya Vic may tanim. Lalaki. Na yung bulaklak. Yun po yung kaibahan ng ano, yung bibilhin mo talaga ano na. O kaya buto, certified na buto. Marami namang nabibili, no? Kung wala kayong mabilhan ng seedlings, pwede naman bumili ng buto. Kayo na lang ang magpupunla.
Mamaya ba pangyasan ba?
Ninong, Ninong! Ayan, break time na. So, kumpleto ata sila, ha? Kumpleto. Oh. Ayan na. Ah, wala pang bubong, nagkikisame na. Ayan ang gusto ko sa mga boys na ito. Ah, wala pang bubong, kisame na agad. Ayan, nakabili na rin po tayo ng wire. Wala, ayan oh, papayan. Mga electrical. Yung Omni, eh subukan natin to. Omni. Kantuhan na pala. Ayan, eto okay na oh. Ah, kasi nga naman wala na po. Nakabili na sina Papa yan ng mga paring-paring na yan. So, ano na lang kami dito? Hardiflex.
Ito pa yan.
Hardiflex kami dito. Yan, dinugtong na ni Junjun, no?
Musta yung birthday mo, tay? Maraming bisita? Ha? Eto, pinatay na nila yung Madre de Agua. Sinunugan para hindi na daw po tumubo, ano. So yan, tama-tama kung magpapakabit ng filter, dito na. Tama-tama yan, tapos sesementohan. Diretso na dun yung overflow, yung tapon doon na sa ano, sa tangke. Ayan. Ayan na pala, naka-ready na yung tubular, oh. Ito yung kulang namin nung Saturday. Yan, pinuputol na ni Junjun yung internet ni Rambo ito eh. <laughs> Ito nga, malaki ng tangke ng gas.
Oo.
Butas na lang. May mga ganyan, laki naman ng bubong, oh. Tapos po ito, didiskartehan na lang natin ng semento.
Sisementuhan na natin yun para may ano tayo.
Yung tubig, doon ang tapon. Para hindi na dito ano, diba? Just in case magbobomba-bomba.
Oh, nag-isa lang sa pinakatangki dito. Lalagay, doon na rin patatakbo yung buo na ito.
Ingatan nyo yung linya ni Rambo, kakagalitan kayo dyan. Internet niya. Si Rambutan. Si tatay naman, eto na. Alin po? Oh, kailangan itrim. Tapos ito din po, itong malaking ito. Putulin na rin. Plus yung mga sanga na ano. Pero malaking tulong din ang sangga ng init nito, ha. Gmelina.
Ito, pag galing dito yung
Pag summertime, ma-appreciate mo ang ano. Bagay, yung ito, malaking bagay din ito, yung duhat.
duhat. Ay, malaki rin yung silong ng duhat na eh.
Kantuhan na pala si Tatay Romy dito. Tatay Roming.
Iba pa pala po yung ano, yung pumunta dito, no? Yung may pumasok ngayon doon.
Ha?
May nag-order taga Magalang. Iba din yung taga Santa Ana.
Ay ba yun? Mas nauna yun.
Marami tayo Sabado pala.
Oo, Sabado nga rin daw, sabi niya. Hinahanap ko eh.
Sabado din yun.
Nilista ko na sana, kaya lang tinatanong ka. Pinapunta ko na doon.
Marami tayong Sabado.
Bali, pito na yan. Eh, ewan ko paano madidiskarte yan sa aking deliver. Tatlo na yata yung deliver. Yung pinapadeliver din sa Santa Ana eh.
Ay, ayun, si Romel, andyan naman.
Malapit doon sa Holy Cross yun eh.
Andyan naman si Romel tsaka si Mario.
Baka kaya naman sa oras ako.
On the way, di ba? Bagsak muna yun doon sa ano. Kaya ni Romel yun. Mabilis si Romel. <laughs>
Detang ay, Dex, detang sabi ng nangel, magkapat na ko linyang makanyan. Apat na linyang makanyan.
Okay, meto nga.
Galingan mo, Norman.
Papatas siya. Papatas siya kaya pagbutag kayo. Maragul yan.
Junjun, nakagawa na ng kanyang pigeon loft. Alin? Oh, yung malaking tangkay na ito. Tapos yan. Lahat ng nakapaling dito, mapuputol. Oo. Kumpleto pala ngayon eh. O, ayan po. Tayo nagpapasalamat sa Diyos dahil medyo gumanda na naman ang panahon. Oh. Sana umulan-ulan din pagka kailangan natin. Huwag naman sobra-sobra. Hala, nakalaylay na. Huh. Sabayan, no? Palitada, bubong, at kisame. Paparing na sila. Ito, yung mga tira-tira pa naman, no? Magamit pa ito.
Pero ang kisame hanggang dito lang po sa loob, sa labas wala na. Sana maging matibay din dahil ang poste namin ay dos lang ayun, no? Pero titibayan ni Junjun yan.
Matay ang mata na ako. Gabagana.
Ay, hindi pantay o pantay? Ah, pantay siya. Hindi na sumunod sa ano, no?
Papatas siya. Tas. Apo. Sino Brian? Sino Brian? Papalipin kaya mo. Papakainin kaya mo. Kanya na pa. Yan. Papatas yung bagya.
Kantuhan na, oh. Ito.
Baba yung bagya. O, sige. Sige.
Papantay pala itong taas mismo ng lababo. Kasi sabi ni Papa yan, pwede naman daw itaasan ng konti doon sa lababo. May like design na tile. Sabi ni Bebe, pantay na lang para ano, wala nang design design. Less work.
Oo. Pinaiwas kayo ito.
Yan na, oh. Pag nabubungan na to, okay na. Pero ayan na naman, nagbabadya na naman po ang ulan at kumulog na ng napakalakas kanina. Hindi naman na nasundan. Ayun na, binaba na ni Junjun. Oh. Nakaakyat na ba yung mga... Ah, hindi pa. Totally. Pero meron ng mga nakaakyat na yero. Ayun. Paikot.
Alam na ni Dex ang trabaho ah. Kisame. Si Nel Nel. May dala-dalang trolley. Ayan oh. Ang ano, ayan, ang ganda na oh.
Yan pa niya ni Par.
Open lang tong labada. Tapos ang kukunin namin na tiles diyan lang sa, dito lang sa Arayat, yung simple lang na panglabada lang na rough lang na
Yan mo nga ni kapitan.
ubuhusan lang natin pagka madumi.
Sukat ka. Mata para
Na, din yun. Ang batak ng tansi. Nick! Ano daw, Nick? Tawag ka ni Jun.
Bab, makakay kay
Ah, idudulo?
Ay ta, kantas siya.
Yan.
Law mo bagya, law mo bagya. Law mo bagya. Op, yan. Op. Law me. Lapit me, lapit.
Ah, dito.
Bagya po. Yan. Sige. Yan.
Nick. Para nga po kayo.
Puputulin po ito.
Alin?
Ito po yung mga kilo.
Ah, yung mao.
Para sa po yung ano, kinuha na sukat.
Alin? Paano puputulin?
Ano po, kinuha.
Ah, ito. Oo, oo.
Kinuha yung sukat niya.
Puputulin niya. Tsaka ito, magtatabas tayo. Oh. Delikado pag may hangin. Isang tawag dun sa nag-i-install.
Oo nga po.
5 kalapati ang kapalit.
Lo,
<laughs>
Ini pa ako ita, cellphone mo. Oo. Hindi pa talaga.
Dexter na lang walang kalapati ah.
Ah, ako na. Jangan doon. Ano ko na ito?
Nagpa ako, bagay na kuya.
Tapos ayun, lalagyan natin ng ano yon, pinaka, ayan na, wala na ba yan? Pinaka tukod dito. Ayan. Ito, ang bombang ito ay hindi na kailangan lagyan ng tubig. Basta gaganayin mo lang yan. Tingnan natin ano, kung gaano katagal lumabas yung tubig. Ayan oh.
Nilalagyan natin ang tubig yan, kuya.
Hindi. Ayan na oh. Oh. Ayan na. Hindi na kailangan.
Ito, nabasa na yan.
Tagal ah. Sabi sa akin ni Ben Tumbling eh. Kangawit din pala ah.
Tinema natin give up yata na no.
Dito lagay ng tubig, nangawit ako ah. Pero bumibigat eh.
Okay, na yung pressure na.
Ha? Pala eh. Kaya pala eh. Yan oh. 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 Ngawit ako ah. Ha? Yan na. Oh. Yan na. Oh, tubig na. Yun. May technique pala, ha?
Ay, baka lumambot. <laughs> Baka lumambot yung
Oh, at least napalabas natin. Hindi na kailangan ng tubig. Oh, yes. Kaya lang, parang hindi niya na kaya yung 45. Binabaan ko nung isang araw. Ayun na, tumigil na naman. Nasa motor na yon.
kailangan 2 horsepower.
Talagang 2 horsepower talaga.
Yung kila mama ko, ganyan, tapos pinalitan ng 1 horsepower.
Ganyan kalaki din.
Yung maliit na konti.
Ah, oo. Kaya yon. Pero pag ganyan daw kalaki, mas maganda talaga 2 or 1.5.
Malakas na na kuya.
Oo. Mas mabilis niya mapupuno kung marami ang tubig sa ilalim. Yung sinasabi ko, yung sanga dito. Kailangan din maputol. Pagod ako dun ah. <laughs> Ramdam mo na yung tubig, nasa bungad eh.
Ayos na ito.
40, 40.
Ano to, Dex? Diretso na lang, ano?
Dalawang ilaw lang pero.
Oh, diretso na lang. Wala nang mga arte-arte.
Ay na lang kuya.
Matatagalan tayo, oh.
Sige.
Flat lang yan.
40.
Dirty kitchen nga lang eh.
Oh. 5, 2, 7, 5.
May pagkamatan siyempre yan.
Balik ko ng pangalos ko sa akin.
Nakakangawit yan.
2, 4, 2, 4.
Ayan oh, may nahulog pong bata, mga ka-farmer. Yero. Kala ko yero. Kala ko welding machine. Sino yung nahulog?
Kami dalawa kuya.
Ha?
Kami dalawa kuya.
Kayo saan?
Dito kuya, sa
Nabali to. Nagtulong para kasi ng dalawa.
Wala naman nasaktan.
Wala naman po. Mababa lang kuya.
Ah, pero ang kalabog hanggang doon. Nagpapakain ako ng hito eh. Parang narinig ko eh.
Naputol po yung kahoy, ito.
Kala ko si Junjun. Pero si Junjun, maingat ito. Oh! Ano yan? Gano'n daw kalalim?
Ano yan kaya? Sa ngalobla.
May hasikan din yan.
Magbaba.
Bababa?
Saan pa, gagamit mo rin.
Sakto rin kaya.
Ayos ng talaga.
Mas mahirap niyan maggawa tayo ng drain doon. Mas mababa ito. Paano anong kaya ni Papa yan? Ah, lalaliman niya pa yan?
Konti lang kuya, isang block lang lang.
Ah, kala ko kasi mas mataas, mas maganda. Gawa ng pag nagtapon ng tubig, <clears throat> mas mabilis i-ano, di ba?
Dito yan, magbabada rin yan.
Mm.
Kailangan, sisilsil na lang doon.
Ah, kapit na matapos ang bubong.
Kaya tinawag tinulak. Gawa na akong tulong.
May forma ka ako na mamigay.
Ah, pagpatibay.
Kung mata mo ka sa matibay tutong. Sabi mo matibay yung gawa tamo yan.
Tapos yung ginagawa ni Tatay Ruming, grabe putik na naman po dahil bumuhos na naman ang ulan after lunch. Grabe. Ayan oh. Oh, ganda.
Ito yung lababo.
Dalas tayo. Pandasan tayo. Yung dalas mo ko eh.
Nagdago kayo sa
Alin ang bumigay? Ah.
Oo.
Alin yung pinaka...
Dress po namin dito.
Ah.
Patungan.
Iba't ang ingay? Ano yung mga bumagsak?
Tsaka yung forma ko eh.
Alas 5 na, kaibigan. <laughs> Hanggang may liwanag. Yun talaga, oh. Ayan, tapos na naman tayo. At ito na pala, oh. Ba, mabilis sila. Ayan po yung ano, pantay na lang. Para mas mabilis, ano? Talagang madilim. Kung isang ilaw lang ay hindi kakayanin. <laughs> Dapat talaga dalawa. Okay. Okay, Roming, kumanto na.
Pag yan eh. Ito isang
Para magre-retouch ka pa dito, no, tay?
Oo, bukas. Eh, hindi po pwede ngayon. Pag ginalaw mo yan, gaganon na yan.
Oo, ano eh.
Bukas yun lang ibabaw na yan.
Di sumama, no?
Oo, makapal.
Ayan, aliya mapag
Ito hindi na ito.
Oo, kasi yun.
Yeah.
Ang bakal na yun eh. Tubular na yun eh.
Sige.
Ah.
Sige.
Kulang, bitin.
Sige. Sige pa.
Yan.
Sinobra. Sinobra. Yan. Oh, pare. Ako. Namin ka pa.
Hindi pa ako.
Ako ita. Yan, yan mapali yan. Palitala.
Nahulog yung dalawa.
Ayan, makapanin yan eh. Mananigdag ko kayo.
Gumanon ba?
Oo, kuya. Nagdulo sila parehas, kuya.
Ah. Bagay, mababaw lang, mababa lang, pero
Buti nga si Dexter eh, di nahulog dyan, di natulak. <laughs>
Hindi ko yan, lipat ako sa labas.
Junjun, no? Ayaw pang magpaawat. Lalagyan niya ng mga brace. Salitan. Ayan, buti naman mga ka-farmer at nakaano na tayo. Nakapagtrabaho na, nakapag-resume na. 2 araw din, ano? So, ayun, at least umusad-usad na. Para naman tapos-tapos na itong mga project natin na ito. <laughs> Para sa susunod ay doon na tayo sa taas. Ayan, low cost project lang ang ating target. Meron pa pala tayo mabigat-bigat. Yung pigeon loft, mga farmer. Ayan. Pero unti-untiin lang. Balak ko, pinag-iisipan ko kung doon muna or mag-umpisa na kami dito para wala nang lipatan, ano. Kung ano na lang, padugtong-dugtong na lang, hindi naman matatapos ng sabay-sabay, pwede rin. So ayun, bahala na. Tingnan natin kung anong may popropose ng ating welder kasi inaano din natin yung labor. Uy, uy, maliliit talaga dito, mas malalaki sa kabila. Ayun mga farmer. Pero doon na naman si Nel Nel nagtatapon pala, oh. Ayan, tapos na naman tayo. At kanina yung mga kalapati natin nakawala. Ewan ko lang kung lilipad pa sila. Malamang nagpapasukan na yon. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Ang ganda ng view, syempre. Relaxing.